Good morning po mga kalaki, October twenty-five na po. Ayan po, gising na mga kalaki sa mga masusugid nating mga lucky followers dyan na inaantok pa at natutulog pa. Aba, gayahin niyo po ako, gising na po ako mga <laughs> kalaki. Ayan, nilalamig ako. Ayan po, gising na tayo mga kalaki. Kailangan natin magbigay ng mga lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aantay dyan. At syempre po mga kalaki, para po sa inyo, mga lucky numbers natin ay ito po ay inaalagaan po ng three days bago po natin palitan or bitawan. Yung mga baguhan po dyan na nanonood sa amin, tutok lang po dito mga kalaki. Ayan. Kahit inaantok pa ako, namumungay pa yung mata ko, kailangan ko magbigay ng mga lucky numbers para po sa ating mga lucky followers na talagang umaasa sa ating mga lucky numbers. Maraming maraming salamat po dito po kayo nakatutok. Kaya kung ready ka na, aba ready na ako magbigay ng mga lucky numbers, tara na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, bago ko po ibigay ang mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan, syempre, iinom muna ako ng tubig. Ayan. Mm. Okay ha? Kunin nyo na po yung mga listahan yung mga kalaki at syempre, ibibigay ko na po yung mga lucky numbers natin ng mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Ngayon po, kung meron po ako mga hindi nabigyan dyan, nakaligtaan, aba wag po kayong mga tutubiling sabihin sa akin mga kalaki dahil papadalan ko po kayo ng mga lucky numbers. Okay? At syempre po, ayan po. Tara na po mga kalaki, magbigay na po tayo ng mga two-digit lucky numbers para po sa inyo. Umpisahan po natin sa Laguna. one fourteen, Quezon, eighteen tres, Olongapo, twenty-nine dos, Parañaque, twelve six, Manila, seven twenty, Pasig, thirty-five four, San Juan, twenty-one twenty-seven, Marikina, eleven thirty, Tabuk, twenty-nine fifteen, Romblon, one sixteen, Angono, three four, Montalban, twenty-seven dos, Antipolo, eleven twenty-one, Cainta, nine thirty-five, San Mateo, fifteen seventeen, Davao, fourteen Gs, Tarlac, eight fourteen, Bacolod, nine twenty-one, Cavite, twenty-three sixteen, Taguig, eight dos, Mindoro, five eight, Cebu, one thirteen, Aklan, ten twelve, Aurora, twenty-five one, Par-, uh, Marinduque, twenty-four twenty-six, Caloocan, eleven, ano to, eleven thirty, Muntinlupa, twenty-nine dose, Palawan, eight, five, Zambales, one Gs, Apayao, twenty-four twenty-seven, Cotabato, two twenty-five, Binangonan, twenty-six, eleven, Morong, thirty-five, thirty-one, Isabela, seven fifteen, Tuguegarao, twenty-six, four, Roxas, three thirty-two, Capiz, twenty-nine thirty-five, Bohol, twenty-one eleven, Bulacan, three four, Baguio, five nine, Bicol, five eleven, Batangas, seventeen Gs, Bataan, twenty-three twenty-nine, Butuan, five thirty-one, Benguet, two thirty, Iloilo, five Gs, Leyte, one three, Samar, five two, Quezon City, twenty-one thirty-six, Pampanga, twenty-two twelve, Pangasinan, thirty-three fifteen, La Union, seven nineteen. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan ha, para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang dyan. Nako, para po makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin ha. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat mga kalaki. Kinukuha po yung picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, naku, hindi po kami yan. Mga fake account po lahat yan mga kalaki, kahit tawagan niyo po sila, mga fake po sila, hindi po sila sasagot, okay? Ingat-ingat po, malaki na po tayo para magpaloko sa kanila. Ito po ang legit na account natin, tandaan niyo po, Arnold Parunquin na may blue check, na merong four hundred ninety-five thousand followers. At syempre po, Red Parunquin na merong four hundred ten thousand followers. At meron din po tayong Aris Gatchalian na account at Red Arnold Santos po. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook ha. Meron din po tayong YouTube. YouTube natin, Red Parunquin na merong eighteen thousand followers. At syempre po TikTok. TikTok natin, Red Parunquin na merong four hundred forty-nine thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin. Lagi niyo po titignan ng followers sa pag ganun karami, atin yan. At dapat po tuwing makakita kayo ng picture ko na nagsasabing magpa-member, subukan niyo po silang tawagan. Dapat po makakausap niyo muna ako bago kayo sumali ha. Malalaki na po tayo para magpaloko po sa kanila. Tandaan niyo po mga lucky numbers namin, libre po ito. Wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Jueteng. Pag sumali ka sa private consultation, iko-code ko po ang birth month at birth year nyo. Malay mo naman, dito ka pala rin, dito ka swertehin, no, di ba? E di syempre, bongga na. Ililis, i-popost na kita sa amin sa Facebook winners namin, di ba? At syempre po mga kalaki, ha, sa mga interesado po dyan, make sure po na makakausap nyo muna ako sa messenger ko. Message na kayo para kung gusto nyo sumali sa private consultation, makausap nyo ako, okay? At syempre po sa mga sasali habol, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng ng three months, so, di ba? Ng October, November at December. Okay, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers sa two digit. Ito po, sa Nueva Ecija, sais dose, Nueva Vizcaya, tres quince, Ilocos Sur, siyete diecinueve, Ilocos Norte, quince twenty-six, Masbate, twenty-one trenta. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo kay Dominic Santa Maria ng Bukidnon. Ang layo naman. Hello, shoutout po sa atin sa mga taga Bukidnon dyan. At syempre humihingi po sila ng three digit lucky numbers at ng four digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo agad-agad. <coughs> At syempre po sa ating mga jeepney driver naman po, diyan po sa may biyahing Quezon. Ayan po, sa ating mga Quezon po mga kalaki, sa Quezon Province po ah. Sa Quezon po, hello po sa inyo. Humihingi po sila, ang mga driver dyan, sila Kuya Kanor at kila Kuya Delphine ng two digit lucky numbers at ng six forty-five. Bibigyan ko po kayo agad-agad. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan at naka-follow ka, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa mga kalaki. So good luck mga kalaki, ingat po mga lucky numbers natin. Alagaan niyo po ng three days bago po natin palitan. At sino kaya ang ating magiging winner ngayong araw na to? Gising na mga kalaki, baka ikaw lang dadapuan, dadapuan natin ang swerte. Okay, good luck. Gusto ko mapanalo kita ngayon. Good luck.